Hoy, BH, nabalitaan mo?
Alin? Ang daming balita eh. Ano?
Oh, syempre, maganda tong balitang to.
Ah, buti naman, buti naman.
Happy-happy lang to.
Oh, ano yan, videographer?
Syempre, si Attorney Leni.
Ah, yan ba yung naganap na medical mission, videographer?
Oo naman.
O, di ba mga batang helmet? Pag talaga si VP Leni, ang pinag-uusapan natin, talagang positivity lang talaga at good vibes.
Yes.
So, ano, masakit na ulo ko kakadrama-rama sa hapon, videographer. Pero ayan nga, nag-conduct nga po ng medical mission kila VP Leni, videographer sa Naga.
Aba.
5th and 6th on our series nga, sabi nga ni VP Leni, in terms naman sa medical mission na kinoconduct nga dyan sa Naga.
Ang dami na pala.
Siyempre, videographer at counting pa yan, di ba? Siyempre, may mga susunod pa dyan.
Oh.
Pero nakakatuwa talaga dahil ang daming pong mga partnership, di ba? Andra i-conduct nga yung ganyang mga klaseng programa, yung mga medical mission. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng mga volunteers.
Yes, maraming salamat po sa inyong lahat.
Yes, at syempre, di ba, sa mga sponsors and donors, in terms naman sa mga medicine, di ba? Naku, nakakatuwa talaga mga kabatang helmet kasi kahit papano may mga ganyang klaseng mga balita na talaga nakaka-uplift ng spirit.
Siyempre, at take note ha, wala na sa gobyerno si Attorney Leni.
Yes, isa pong private citizen si VP Leni, pero tingnan nyo naman ang mga projects niya, no? Para talaga sa ikakaangat ng pamumuhay ng bawat Pilipino.
Nagseserbisyo siya ha? For free ba yan?
Talaga, video, talaga for free yan, videographer. Walang kapalit yan.
Walang under or over the table?
Walang hinihintay na kapalit yan. Talagang serbisyong totoo yan, videographer.
Walang envelope?
Walang envelope dyan. Hindi kagaya sa iba, may pa-envelope.
Oh.
Wala.
Malinis yan. Talaga may transparency and accountability, videographer.
Oo, may resibo.
May resibo, di ba? Kaya talaga pinagkakatiwalaan. Alam mo mga kabatang helmet, nung panahon ni VP Leni, nung siya pa yung vice president, siya pa yung nasa OVP, walang mga issue eh.
Mm.
Tingnan nyo, pansin nyo, mga kabatang helmet, walang mga ganitong klaseng hearing, walang ganitong mga klaseng issue.
Alay.
Hindi nga siya binigyan ng ano eh, malaking pondo, di ba? Pero, minaximize niya yun, di ba?
Oo. Oo.
Kaya nga nag-start ang Angat Buhay eh.
Mm.
During nung sa OVP days niya.
At maraming nagtiwala.
Diyan yes, mga kabatang helmet, di ba?
Bakit nagtitiwala sa kanya?
Eh kasi talaga may transparency and accountability. Mapagkakatiwalaan talaga.
Ay, hindi ninenenok.
Walang pagnaneno kasi nga may resibo, videographer.
Hmm.
Pero ngayon, pansin ko lang, araw-araw, parang ang gulo-gulo na, no, videographer?
Gulo-gulo nila.
Gulo-gulo sa bawat ahensya, sa bawat opisina. Hay na lang talaga. Pero ayan nga mga kabatang helmet ha. Uy, kung meron tayong mga kids sa bahay, yung mga napapanood sa TV, mga napapanood sa social media, lalo na yung mga bleep-bleep, gaya nito.
Mm.
Ang ina ninyong lahat. Diba? Princess, you're raising your hand. Tangina ka.
Dapat gabayan po ng mga nakakatanda, ng mga magulang, yung mga bata na nakapanood ng ganyan, di ba? At i-explain, videographer, na hindi magandang, ano yan, ehemplo or pag-uugali na may namumutawing ganyan, di ba?
Mm. Oo, explain.
Sa isang individual, di ba?
Explain niya na Oo.
Explain ng mga parents sa,
Explain na hindi dapat normal yung pagmumura.
oo, hindi normal yan at hindi tama yan, di ba?
Hindi yan normal. Kabastusan yun, eh.
Yes.
Pagpapakita ng wala kang gabay, wala kang respeto.
Respeto, oo, walang gabay. Kaya dapat talaga gabayan ng mga magulang o mga nakakatanda itong mga bata, videographer, di ba? At saka may sinabi na rin si Senate President Chiz Escudero about naman nga sa kagandahang asal, di ba?
Oo. Hmm. Oo.
Paano ka nga naman titingalain na isang leader, di ba? Dapat pag leader ka, role model ka. Pero anyway, highway, balik na tayo kay VP Leni kasi gusto ko nga good vibes lang talaga.
Mm.
Yan talaga totoong role model, si VP Leni.
Hmm. Ay oo, si VP Leni?
Kaya tingnan mo naman yung aurahan ni VP Leni, videographer, mga kabatang helmet.
Oo.
Talagang alam yun, nagra-radiate. Yung wala.
Wala siyang extra baggage, eh.
Kaya, walang back pain, wala.
Walang back pain, aray ang sakit ng likod.
Kasi balita ko, may back pain eh.
Eh, kasi yung mga back pain, yung mga sakit sa likod,
Minsan kasi, ang triggering factor talaga niyan, yung mga dinadala mo sa buhay.
Oo, talagang mabigat siya.
Diba? Oo, di ba nga ito nga pag frontal ano part or frontal lobe or itong part na to, frontal sinuses, eh meron tayong mga iniisip na stress tayo.
Oo.
Yan ang sumasakit. Pag masakit naman ang dito sa bandang occipital, basta marami ang mga batang helmet. Basta kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat po na in-upload namin ni Videographer. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang book nyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Uy, parang talaga it keeps getting better every day.
Yes, it keeps getting better and better and betterest every day.
Kasi parang hindi parang sumisingaw talaga.
Oh my God.